Ang pangkukulam na nanggaling mula sa mga naunang henerasyon na pumasok sa iyong buhay, aking kinakansela ang makademonyong kasunduang ngayon sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Bawat espiritu ng pangkukulam, bawat espiritu ng kamatayan at kadiliman ay kinakailangang lumayas ngayon sa pangalan ni Jesus.
Hallelujah.
Ang karamdaman ay kinakailangang lumisan ngayon. Ayos lang ang Panginoon, pahintulutan mo siya, mahal. Hayaan mong hipuin ka niya. Hayaan mong hipuin ka niya. Aking binabasag ang bawat tali ng kaluluwa na mula sa demonyo. Lahat ng ito ay kailangang lumayas ngayon. Bawat espiritung nagmula sa kawalan at trauma ay kailangang lumayas ngayon. Gumaling ka at tumanggap ng masaganang kalusugan at buhay na masagana. Aking pinapakawalan ang apoy ng banal na espiritu sa iyo at idinideklara ko ang ganap na kalayaan mula sa lahat ng pumipigil sa iyo.
Hallelujah.
At aking ipinapahayag ang kagalingan mula sa bawat karamdaman ngayon. Mabubuhay ka ng may kasaganahan para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang lahat ng takot ay kailangang lumisan ngayon. Gumaling ka. Ito ang apoy ng banal na espiritu na tinutupok ang lahat ng bagay mula sa kaaway sa iyong buhay. Tanggapin mo ang apoy na ito.
Hallelujah.
Tanggapin mo ang kapangyarihan ng Diyos o anointing. Pinatawad ka na ng Diyos. Pinatawad ka na ng Diyos. Ito ang pag-ibig ng Diyos. At aking pinapakawalan ang kapangyarihan ng Diyos na ito upang maabot mo ang mga tao sa Oregon at lampas pa. Tanggapin mo ito ngayon. Lisanin mo siya ng lubos. Ngayon na.
Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Malaya ka na, mahal. Tanggapin mo ang kagalakan.
Hallelujah. Hallelujah.
Aking idinedeklara na ang bawat espiritung dumarating sa gabi ay kailangang lumisan sa pangalan ni Jesus. Bawat espiritu ng pangkukulam, salamat Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Malaya ka na. Hallelujah. Malaya ka na. Tanggapin mo ang mga himalang kailangan ng iyong pamilya at sa inyong mag-asawa. Salamat, Jesus. Para sa iyong mga anak, tanggapin mo ang mga himala ngayon. Purihin natin si Jesus ng buong puso. Siya ay karapat-dapat.
Hallelujah!
Siya ay karapat-dapat.
Hallelujah!